Isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat uh, mga idol, at uh, project uh, update po ulit tayo, ano. So uh, day seventeen po dito sa ating uh, project sa Lee Garden, Solano, Nueva Vizcaya. I-update natin ulit mga idol yung mga tinapos po namin ngayong uh, day seventeen, ano po. So dito sa C R, common C R mga idol, okay na yung floor tiles niya. Uh, yung tambak na lang po dyan, yung kulang nito. And then dito mga idol, ayan o, oh. Mas uh, okay na yung sa plumbing, tapos na lang po. Dito pala mga idol, sa room one, ay cuttings na lang. Yung cuttings na lang sa ibaba yung kulang. Dito sa receiving niya, yan na, na-retouch na. So tatop coat na lang po ito. Yan o. Dito na sila. So hopefully mga idol ay uh, matapos dito sa loob na bukas yung uh, sa pintura, ano po. Then uh, pag nakapagpailaw, saka tayo magre-retouch ulit. Hindi natin masyadong makita mga idol. And then ito, papatakpan na ito natin bukas para mapinturahan na rin. And then sa master's bedroom na C R mga idol, yan o, dalawang side na yung uh, nakabitan. Konting-konti na lang po dito. Ito yung naging problema dito mga idol sapagkat uh, hindi eskwalado. Ang gagawin namin dyan mga idol is tatapalan muna namin ito para magandang tingnan yung cut niya. Hindi kasi, hindi kasi masyadong uh, hindi kasi magandang tingnan mga idol kung yung cut niya ay parang uh, gunting o kutsilyo na malaki dito, maliit dun sa kabila. Kaya papatapalan ko yan. Saka sobrang laki po sa taas, hindi nakahulog yung uh, palitada mga idol. Uh, mahigit two mahigit two inches mga idol yung uh, diferensya po sa taas mula dito sa baba. So halos yung tiles doon mga idol halos nakasagad na, and then uh, tumumba doon sa part doon. Dito maganda, then sa part doon mga idol ay tumumba yung palitada. Yun ang problema, nagkapilipit.
Ayun, so halos palabas na yung mga nagpipintura ng mga idol. Yung wash area na lang. And then ito, ito na yung papaayos natin bukas mga idol. Retouch for retouch na lang po itong itong kisame dito. Then yung tabon sa harapan mga idol ay konting-konti na lang. Yan na lang. Halos mapantay na nila. Okay mga idol, so yan yung update ngayong uh, day seventeen. Hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.